Okay guys, ah konting idea lang po about sa inahin kung kailan dapat paliguan na bagong panganak. So ito guys, base po ito sa experience ko saka sa obserbasyon ko. So ang sagot ko po ay depende po sa kondisyon at depende po sa panahon. Ah, ako minsan nagpapaligo ng two days pa lang, nagpaligo na ako mula nanganak. After two days, pinapaliguan ko lalo, lalo na kapag init, ah, summer. So pinapaliguan ko yan, depende po sa kondisyon. Kung alam ko naman na nagamot ko ng maayos yung inahin ko, tapos kailangan niya ng malamigan, so need niya po ah, paliguan. Meron ding five days, minsan umabot sa five days bago ako magpaligo. So depende po sa kondisyon tsaka sa panahon. Ang mahalaga po ay yung paggamot. May procedure po ako dyan kung paano maggamot ah, para maiwasan po yung ah, lagnat, mastitis, ah, pagkawala ng gatas. So importante po yan guys. Yan po, ang papaligo po sa biik ay ah, hanggat maaari wag po tayo magpaligo sa biik. Lalo-lalo na ngayon sa taglamig na panahon. Dahil yan po ang rason kung bakit mabilis lang magkakasakit like sipon, ubo, uh, mauwi pa sa pneumonia, so mahirap na gamutin. So yan lang guys, sa pa- about sa pagpaligo, yun po ang sagot ko. Maraming salamat. Happy farming everyone. God bless.